Ito guys, dahon siya ng ampalaya. Ayan, hugasan lang natin siya mabuti. Ayan, pagkahugas, pipigain natin siya para lumabas yung katas. Yan, huwag nyo lalagyan ng tubig para pure siya. Kahit kunti lang. Papainom natin, papainom to sa baby ko. Pampatanggal daw ito ng mga taon. Yung taon na sinasabi nila, yun yung kulay violet sa katawan ng baby. Yung mga parang birthmark ba? Yung parang balat. Kahit malaki na, pwedeng painumin ito yung mga bata. Para iwas diabetes, lalo na kung yung mga anak nyo mahilig sa matatamis. Naku! Yan, ganyan lang siya guys. Kukunti lang siya. Tapos, sasalain natin siya. Kadalasan, isang drops lang to eh. Para sa baby kong 1 year old and 6 months. Kasi mapait din siya. So, tama na yung 1 drop. Ginagawa ko 2 times a week. Yan, ganyan lang kakonti yung nakuha guys. Mas fresh yung dahon. Yung bagong kuha lang sa tanim. Mas makatas siya. Ayan o. O, may tira pa nga. Bali, 2 drop siya. Hinay-hinay lang sa pagpapainom din kasi pag nabigla yung, lalo na kung baby pa or medyo ilang taon pa lang, iluluwa talaga nila guys kasi mapait. Bagay, kahit tayo matatanda, pag hindi natin kaya.